Hello mga kasaliksik, wala pa rin bang related literature? Tara, explore natin itong isang site na pwede nating mapagkunan ng mga related literature. Ito yung Google Scholar. Let's go! Punta kayo sa Google at i-type nyo yung scholar dot google dot com. At ito yung makikita nyo. Ito yung Google Scholar na ginagamit sa paghahanap ng mga related literature about sa research topic mo. Sa search button na ito, i-type mo lang yung mga keywords or yung mga variables na tungkol sa research mo. So dito nilagay ko self-esteem and academic achievement. Then click mo yung search button or yung enter button. Tapos makikita mo na rito yung lalabas na yung mga studies. So sa taas makikita natin yung number ng results na merong tungkol doon sa sinearch natin. Dito ay one million nine hundred thousand yung mga studies na may kinalaman sa self-esteem and academic achievement. Dito sa tabi niya, nilagay yung kung ilang seconds bago ni-release yung results na hinahanap natin. So browse na natin to guys. Napakarami ng results, di ba? So gawin pa nating mas refine yung pagre-research natin. Remember, one million nine hundred thousand yung results na binigay sa atin. So gawin natin siyang, uh, self-esteem and academic achievement of high school students. Kasi yung mga results kanina, halo-halo yun. So meron doon pang college din. So gawin natin is pang high school lang guys. So dugtong natin dito yung salitang high school sa search, sinesearch natin. So ito niya guys, nilabas niya. Iisa lang yung result, ang nakalagay ay self-esteem and academic achievement of high school students. Pero ang study na to ay ginawa sa Iran. Pero pwede pa rin naman natin to magamit as related literature. So, na-publish siya sa journal na ERIC. Isa to sa mga reputable journals. Ibig sabihin, pwedeng-pwede natin tong gamitin. Guys, yan yung kanyang abstract nakalagay dyan. Hindi ko na babasahin kasi medyo mahaba rin yan guys. Pero nakalagay sa abstract is yung parang pinaka-summary na ng research, no? Tapos sa bandang gilid, dito sa right side, makikita natin dito yung details tungkol dun sa research na yon. Actually, pwede nating i-download dyan kasi may nakalagay na download dyan guys. And pagka-download, eto na siya guys. Makikita na natin yung full research. Yan, yan yung abstract. And yung ibang parts makikita din natin. Nandito yung introduction, yung methodology, which is yung chapter three. Nandito rin yung results, which is yung chapter four. And of course, nandyan yung conclusion sa chapter five. And nandito rin yung mga references or yung bibliography guys. So complete paper yan. Again, pwede nyo to i-download para mas mabasa nyo ng maayos. Balik tayo dun kanina guys na sinesearch natin. So, explore pa natin ibang parts niya. May nakalagay dyan guys na save. Pag kinlik nyo yung save na yan, is masisave siya dun sa library ng Google Scholar. Every time na mag-open ka ng Google Scholar, i-check nyo lang yung library nandiyan sa bandang right, dyan sa bandang taas. And pag kinlik nyo doon is makikita nyo yung mga sinave nyo ng mga studies. Okay? Yung cite naman guys is yung citation nung tungkol doon sa paper na yon. So, hindi nyo na kailangan pang mano-mano na i-type yan guys. Click nyo lang, mamili kayo ng citation. Ito, M L A. And then, to A P A naman to. Chicago, Harvard, at itong isa naman yung Vancouver. So, kiklik nyo lang dun guys and copy-paste nyo lang yan sa Word. And then, ito naman guys, yung mga yung mga cited, yung mga researches na nag-cite dito sa study na to. Yan. So, makikita natin yan. Yan lahat ng mga studies na yan, sinite yung study na yon na ginawa sa Iran. So, mas maganda guys kapag mas mataas yung number nung cited na yon. Kasi ibig sabihin, mas maraming nag-cite dito sa paper na to. Yan guys, yung mga ito naman yung mga related na studies tungkol dun sa paper na yon na sinisearch natin kanina. So, nakalagay din dito sa bandang gilid, sa bandang right side, yung mga P D F. Ibig sabihin, yung mga yan, pwede nating ma-download yan. Gaya nitong isang to. And click nyo lang yung arrow down button dito. Pwede nang masave yan sa ating mga browser. Yan. Save natin sa desktop. Okay, save na yun guys. Pwede nating basahin yun ng buo. Okay, pwede rin nating i-refine palalo yung search natin by indicating yung year. So, pwede ilagay natin dito sa custom page from year two thousand twenty. Yun yung gusto kong i- i-research. From twenty twenty to twenty twenty-three. Ibig sabihin within the last three years guys. So, kung gusto nyo within the te- last ten years, start kayo sa twenty thirteen to twenty twenty-three. So, ayan guys. Ito yung mga studies na ginawa within the last three years. Malaking tulong talaga itong pagre-refine niya, di ba? At least hindi na tayo mahihirapan pang maghanap at mapapabilis pa yung pagkuha natin ng mga R R L. Yan guys, ang daming studies niyan. Nakalagay dun sa taas kung gaano karami yan. Kung gusto niyo pang mas gawing refine, dugtungan ulit natin to. Lagay natin Philippines, di ba? Minsan kasi gusto natin maghanap ng mga local literature lang. So, ilagay natin Philippines para puro yung mga studies lang di, na ginawa di sa Pilipinas yung lalabas. So, click natin. So, yan, uh, year twenty twenty to twenty twenty-three pa din. Try natin mag-click dito ng isa para ma-check natin kung talaga bang sa Philippines ginawa yon. So, dito, ito, self-concept, self-esteem, self-efficacy, and academic performance of senior high school students. Ginawa siya sa Saint Paul College of Bocaue, Bulacan. So, yun. Talagang pang local literature talaga, talaga to guys, no? Kasi gawa talaga siya dito sa Philippines. Yan.
May complete, kompleto rin pala to guys, no? Meron tong abstract and other parts, no? Hanggang sa conclusion tong paper na to. So yan guys, yun pa yung ibang mga related studies na ginawa di sa Philippines. Pero kailangan, kailangan nyo pa rin maging mapamili dito guys, no? Kasi yung iba, ibang variables yung binangga dun sa self-esteem. So, ang hinahanap kasi natin is yung sa, ano lang, sa achievement lang, di ba? Okay? Kasi may ibang studies dito, self-esteem and self-awareness, ganon. Uh, so, walang, walang achievement. So, piliin natin yung achievement. Pero pwede pa rin naman natin magamit yan, guys. Wala namang sayang dyan. Pwede nyo magamit yan as R R L para lang doon sa self-esteem. Ito walang achievement to.
Maraming salamat sa panonood mga kasaliksik. I hope may natutunan kayo sa video na to para mapagsimula na kayo magsulat ng inyong related literature. Until next time, bye-bye!